Eto na mga lodi oh. Nasabi nilang lugaw overload. Ayan oh. Ah, di ba? Kasama ko si Talaka. Okay na mga lodi. Ha! Ito araw na to mga lodi. Ito yung araw ng pahinga ko. Coding ko ngayon. Wala akong gagawin kundi mahiga.
Oh my God!
Magpahinga.
Pwede na!
Kaya yung coding ko, nakapanglaba na ako. Nakapanglinis na ako ng bahay.
Oh no! Huh?
Mm? Tapos na akong magsampay. At si Talaka, napaliguan ko na. Kaya yung coding ko, nakakapagod. Kaya Lodi, ha, maliligo muna ako. Hindi pa ako nag-aalmusal, hindi pa ako nangananghalian. Nagugutom na ako mga lodi. Samahan niyo ako. Go! Boom!
A few moments later.
At eto na nga tayo mga lodi. Nandito tayo sa Lugaw, Pilipinas. Matatagpuan nga pala to mga lodi. Dito po sa Barangay Patong Putik proper. At eto na nga mga lodi, ang hinahantay ko. Hindi pa ako nag-aalmusal at hindi pa rin ako nanananghalian. Kaya ang i-ordering ko ay lugaw overload.
B T three. Ha? B T three. Sige.
Pagsasamahin ko lang ang almusal at tanghalian. Gutom na gutom na ako mga lodi. Eto na nga mga lodi. Tara na, o-order na tayo. Kasi iba na ang kalam ng sikmura ko. Tara, let's go! Magkano nyo? Yung lugaw overload? ninety-nine lang ganon. Ay, uh, yan lang muna. Mamaya na lang. Ba?
Eto na mga lodi, oh. Nasabi nilang lugaw overload. Ayan, oh. Ah, di ba? Kasama ko si Talaka. Okay, good. Let eat. Ang dami niyang laman mga lodi, oh. Daming laman. Sarap mga lodi, okay na okay. Hindi ka lugi.
A few moments later.
Lala, good na.
Nice.
Okay na mga lodi. Marami akong nakain mga lodi. Okay ang sarap mga lodi. Ang lutong ng mga laman. Ang sarap ng laman mga lodi. Hindi ka lugi na babayaran mo. Okay na okay. Yung almusal ko, hindi, hindi ako nakapag-almusal. Hindi ako nakatanghalian. Pero yung lugaw overload. Parang hanggang hapunan na yata ito mga lodi. Kaya lodi, hanggang dito na lang mga lodi. Bye-bye! Boom!